no adda iti mula iti karuba adda ipadawat na oh nagadumagayam na Mang Cesar Mang Cesar adda mo na eh ibak hindi po nang malalakon o oh. dani nagadubungan na eh o oh. dahil to yung uh, kabatiti kinparia agmula lang isunang nga ipadawat na sigurado ikan <tia> <tia> <laughs> <tia> <tia> oh, di na ito. Oh. tata o di jay yakin na yun o suwata kwa ano suwata talon pat wano lima wano inam unulim. o oh. dagiti taga kabatakan -tag apo ada iti mula ni mang cesar dito yung kabatiti dito yung kabatiti ipadawat na lang stone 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 Oh. Apa ah, nak dakkel atan? Madi atan. Ni kitam. Ibel-beleng na lang tika, na ni o oh, o. Oh. Kanda ma. O, oh, kakabsat dito ay kabatakan. ada mula ni Uncle Cesar Akilisan nga kabatiti. O may dito sirok na aginda agin dadamag ipadawat na. -a. Ay, nagadumot atan. Stone ah. Ay, borasem lang. Ay. Ay, Hanoi Padawat. Ano <laughs> apo, apo, dayta. Dayto ti kagagutan nga lalaki ditoy kabatakan. Mga no kinontesan iti aribayan ket dayto ti mga babak. Di dapay pareyan eh. una, oh. Ha, <laughs> mo ibagan mo kayat mo pay kunana ka ug sigo, dagpuruskan. Apay uh, din dinaya? O. Oh, Baro nga parma o, oh, daman pariya kun. <laughs> Uma nagparabor ka iti pada mga tao, par paraburan da ka, uray mabagbag kin kinbagig, puros kalata. Mm. O, oh, diri ta nga kabataan apo. May kayon dumawat iti pariya. Pariyakin ka batite. <laughs> mm. Uray la koma. Nagpuros kalat ta. Ano kas Amo nga ibagbagan. So dahil itikin bagi dahil ito ka nagparabor. Oh. Heh. Ito yung ati. Amo na iti. Makikaruba. <laughs> nga mamumot nga samantala. Aga po tama nagpadawat. Aga mamumot alam amin. Mga ati. Dua o. Oh. Dahil itikin ni. Mm. Mm, dito ito ka uh, itumaray ka no nga para kapitan iti ka Batakan. Mm. Gusto <laughs> at win. Gusto Ah. adanto matiti bagi si Maronon. Oh. payta tao, oh. kita nyo met. Nakaanak man ini ti Oh. Oh, di Kasta. Ngendiri talaga nalahanga na imot ang naimot ating nga lakay so nga da kayo nga taga kabatakan nga awan pa da iti mula na kinawan ma si dana o may kaila dito may kaila ging tap na padawatan na kayo <laughs> dahil ito man iti taga ilukos nga nga naimot hmm. nilulak nga kung naimot